Kitang mga bata ha, di ta magreklamo kung unsay Kamong mga bata na lang.
Bata kita. Kaming mga bata, oh. <laughs>
Kitang mga bata, kitang mga student ha, if ever gani nga dili gud ingon ana ang napalit dayon ni mother or ni father nga mga school supply, di ta mag-complain, but instead magpasalamat ta, be grateful.
Correct. Oo. Be grateful, oo. Ayun, kung imong pencil case, dili lalim oy nya pila mo kabuk man nagsuon, pananglitan lang nya tag isa-isa pag gyud mo, 'di ba?
Di ba lalim?
Sa isa ka level, sa isa ka grade level, pila ka set of notebooks ang kailangan.
Kinahanglan nun.
Tapos after ana, pag mag-start na ang klase, naa pa gyud na ipadala nga paper ang teacher kay naay mga correct, mga requirement.
Additional requirements. Upat ka hollow blocks, walo ka kabilya, <laughs> bahog sa rabbit.
Uy, <laughs> iba yun. Rabbit. Uy. <laughs> Di ko kinaya yung rabbit. <laughs> Uy, speaking of mga ano, Dul, speaking of mga school supplies, no, desire.
Kani siya kay utan mo gani si Sugar Darling.
Uy, dili mi dato, uy. Si Jack Ringo pamatuod.
Murag ang iyahaning pencil case murag na double ang
Ana sabi, ana, isa ka sa ang kamot, be, palantawas ako, be.
double ang deck.
Palantawas ako sa kamot lagi.
Paminaw sa ba? <laughs> Ah.
Palantawas ako sa kamot. <laughs>
Ikaw kani adto do way back.
Di niya mataas iyang mga kamot.
Elementary pa ka, I'm sure murag isa ka sa mga rich kids in your room.
<laughs> Uy, dili, dul, dili, uy. Mag-desire ba gyud ta na, no, nga tong pencil case kay naay up, down, side to side, no, nga.
Aside na naisulod nga lain-lain nga color nga mga pencil
Uy, correct. Oo, tapos na siya built-in nga sharpener. Ang uban gyud kay naay built-in nga calculator.
with eraser.
Grabe na gyud.
Kalami ana. Oy, ako sa una maibog ko sa akong mga classmate dol nga naibit-bit nga murag usa bitaw ka attache case nga pag open nimo kay lain-lain nga mga colors sa kanang color pen may tawag ana, oh, color pen.
'Di ba? Kana pod ganahan jud ko ana. 'Di ba? Mga coloring pen, oo. 'Di ba? Naa poy colored pencil.
Napay eraser nga lain-lain og design.
Correct. Di ba ang imong eraser before, imo ning na-share last time?
Yes, proud ko ani mo share nga tungod sa kawad-on mga igsuon, nahimo namong nakong eraser before. Bahala ko mga tapad, gwapo color nga mga eraser. Ako is maglaslas lang jud ko kana maglaslas maghiwa. Maghiwa ako kanang portion sa slippers nga wa na gigamit.
Oo, niya yung slippers kay Havaianas, di ba?
Ang result <laughs>
Social gihapon.
Ang result dol, pag erase na ko sa akong writing sa paper, nabuslot ang papel.
<laughs> Oh. Oo, kay ang ato pa yung papel sa una kay katong nigpis kaayo, di ba?
Oh, nigpis kaayo.
Nga dili gid pwede i-back to back kay muluta naman tong naa sa front.
Nya ako ang lapis before dol kay kanang upos na kaayo, murag eraser na lang imong makuptan para makasuwat lang gyud.
Amo na siya literal nga eraser head.
<laughs>
<laughs> No, grabe gyud nga wala gyud ko ka-try. Siguro naka-try ko pero dili gyud nga kanang bitawng all the time nga kanang paper nga naay name na daan, naay date, naay score, di ba?
Nya before pa among mga kanang notebook, tungaon pa na namo ng usa ka notebook nga napalit tapos tahion siya yarn para daghan mig magamit nga notebook nya karon.
Di ba? Di ba niya ang mapalit sa una kay 20 leaves tungaon pa gyud. <laughs> Kaluoy naman.
Lahi na to nga leaves sa mong gamit, dahon sa saging, Dol.
Saging.
Nya magputi-puti man ang ilawom. Suwata na mag-uling dayon.
O, diba? Grabe.
<laughs>
Eh, hindi. Kasabot ko na no. Kay mo maguna ako ang mabasa sa akong history books. Nginana dong ginabuhat sa mga sinaunang tao.
Yes.
So, munang Oo, nasabtan di ka dol sa imuhang during sa imuhang time.
One of their ways. Huy!
So,
Sinaunang tao. <laughs> Grabe ka naman.
<laughs> Oo, yung ginabuhat.
No? <laughs> Unya ako, Dol, kay normal man na sa mga bata, Dol, nga murag na-envy ba sa ilahang mga kanang classmates nga kanang bitaw ang ilang lunchbox kay kanang gwapo kaayo nya lami kig sudan.
Correct, oo. Nay kanang nanay apil nga kanabitang set na siya na siya spoon ug fork.
Nanay Bluetooth ug wifi.
Oh. <laughs> Di ba nindot kaayo ug ako pag na kanang imo ba kang maglantaw sa imong classmate nga guyod-guyod ilang mga bag.
Yeah. Nya way sulod.
Then imo <laughs> Uy, grabe ka naman.
Murag ilang utok pod.
Judger ka talaga.
Di ba na uban nga mag-usa man ang bag ng guyod-guyod kung walay isulod. Labi na ang nagtunga usahay pod nga di maminaw sa klase. Ang utok wa na po isulod.
<laughs> Uy, pero first time gid ko nakatry og kanang guyod-guyod nga bag. On the first day, grabe, murag gi-bless gid og ayo nga bag doon.
Malipay unsay feeling ana, Dol? Wa jud ko katry ng bag guyod-guyod.
Ay, nindot ka nga feeling, so giguyod gid nako siya. Unya kay among dalan-dalan kay daghan mag-iro ay day nakaapak talaga siya ng mabuti-buting nagbubundok.
Uy. <laughs>
So grabe gyud, nakaingon ko nga dili murag dili gid ni maayo kung wala tay service,
Di ba? Ako sa una kay mag-volunteer lang ko sa kuang classmate. Shout out ako pag Marco iyang name si Ma'am Anna Cariza. Kaya social media siya bag. Ako mag-volunteer nga magbitbit siyang bag pasaka sa hagdan kay di man na nila maaswat.
Ah, kundi yung room di ay kanang second floor.
Nami sa kanang Oh, nami sa second floor sa mong condo room.
Oh, social, oo. <laughs> Tapos?
Oo. Ako tigbitbit siya para maka-feel lang ko ba how it is di ay nga mahimong nga learner nga imuhang bag kanang guyod-guyod kay wala man gid taon mi anak.
Diba? Correct.
Walang wala man gid daw.
No, kay karon kay lahi na gid baya og kanang mga ano, mga sa tawag ani klase sa bag na ni mga labubo, di ba?
Hoy, ang estudyante pod, kulag la.
Hindi na mo na <laughs> Oh, ko mga makita.
Hey, In fairness sa mga bata nga mga estudyante, Dol, nga naay mga labubo, ang ngayan kailahang naong sobra ang makeup, puro na pug labubo.
<laughs> Hindi mo magud ang trend karon, di ba? Mo ako mga makita gyud pod or mga kurumi-kurumi.
Ay, pero Whatever it is ha, nga mahatag sa tuwang ginikanan, again, be grateful.
Grateful. Ayun. So una, di ba ako ka-afford anang sign pen?
Ayaw i-compare ang imuhang kahimtang sa kahimtang si imuhang classmate, kay imong mother.
Tinuod. Naningkamot gyud pod na, oo.
Ang mama si imong classmate naningkamot mo nagtodo-todo. Imong ginikanan na pod naningkamot po nagsugal-sugal.
Naningkamot gyud pod.
Sugal sa rin, naningkamot.
<laughs> Oo, or dili og dili po nato pwede nga atong kanang bitong tubag-tubagon atong ginikanan ha tungod kay mo na ilang nahatag sa atoa. Instead, be grateful. Oo.
Thank you, ma. I-appreciate ang napalit si mohang mother balag tag dos ra na nga lapis.
Ginagmay man na or dinagko. Correct. Akong akong ballpen kay sa una kay katoy tong color gray na iputi na blue.
Nara ba ko'y kaila? Kanang Pindot-pindot.
Like, oh, pindot-pindot.
Oh, lami na siya na feeling.
<laughs> Then dili maguba na dayon ang iyang pagkuan kay wala imo na ning saksakan og kuan.
Kay, Nara ba tay kailangan mga bata ron nga dili mo sugot nga ilang mama ang mopalit, ilang gusto sila ang mopalit kay makapili sila mahal-mahal.
Correct. Kay mas wow concept earth.
Oh, si ate kanilang i-text.
Oo, og si Kuya Jack.
Diba?
<laughs> No mo nang be grateful gyud ta, no. Dili lang sa tong mga student dol, bisan asa man gani kas kalibutan, dapat mapasalamaton gyud ta sa tanan nga mga butang nga atong naangkon every day tungod kay kana siya blessing pud na siya nga gi-desire gud pod sa laing tao.
Correct. Sa So learn to count your blessings.
Blessings.
One, two.
Two. <laughs> Ah, hanapin na kita.
Yay! Babalikan kita.
Yay!
Yay!